Tinatayang aabot sa tatlong daang bilyong piso ang posibleng habuling multa ng D P W H laban sa mga kumpanya ng mga kontratistang sina Sarah at Curlee Discaya. Ito ay matapos mabunyag ang umano'y sistematikong pandaraya sa bidding ng mahigit isang libong proyektong pinondohan ng gobyerno. Kasabay nito, isusumite ng D P W H sa Independent Commission for Infrastructure ang listahan ng mga ari-arian ng mag-asawa na nagkakahalaga ng isandaang bilyong piso na maaaring kumpiskahin ng gobyerno. Si Sheena Torno magbabalita.
Papalo sa seventy-eight billion pesos na halaga ng mga flood control project ang nakuha ng mga kumpanya ni Sarah at Curlee Discaya sa gobyerno simula twenty sixteen hanggang twenty twenty-five. Ito ang ibinunyag ni Public Works and Highways Secretary Vince Dizon matapos isangguni ng D P W H sa Philippine Competition Commission ang dalawang kaso ng umano'y bid manipulation at bid rigging sa flood control project sa Bulacan at Oriental Mindoro.
In the case of the Discayas, sila na mismo umamin na uh, kasama sila sa uh, bid rigging. Kasi under oath nila sinabi ito sa Blue Ribbon. So I would think those are circumstances that will help uh, P C C speed up the process. Kailangan managot at kailangan maibalik ang pera ng taong bayan.
Nakuha rin ng D P W H mula sa Land Registration Authority o L R A ang listahan ng mga bahay at lupa ng pamilyang Discaya. Sa pagsusuri, aabot umano sa labing walo na mga ari-arian na nagkakahalaga ng isang bilyong piso ang natukoy. Kasalukuyang naka-freeze na ang mga asset ng pamilya. Ibig sabihin, ipinagbabawal itong ipagbili, ilipat o pakialaman bilang bahagi ng investigasyon. Pero posible nga bang kumpiskahin ng gobyerno ang mga ari-arian ng kontrobersyal na kontratista?
If found liable, they can go and uh, initiate forfeiture proceedings against this property. Uh, they can now file civil forfeiture proceedings if, if found that the, the, the proceeds used to buy these assets are from unlawful activities, money laundering activities.
Civil to.
Bukod dito, ipinawalang bisa at pinababawi rin ng kalihim ang mga surety bond ng mag-asawa mula sa lahat ng kanilang proyekto na nakapasa sa mga insurance company. Samantala, hindi lang mga kumpanya ni Sarah at Curlee Discaya ang hahabulin at pagmumultahin. Dawit din dito ang SunWest Incorporated na iniuugnay kay dating Ako Bicol Representative Zaldy Co, Wawao Builders na pagmamay-ari ni Mark Arevalo, gayon din ng Sims Construction Trading na ang may-ari ay si Sally Santos, I M Construction at ilang opisyal mula sa D P W H Bulacan First District Engineering Office at Regional Office four B. Sakaling mapatunayang guilty, maaari silang pagmultahin mula one hundred ten million pesos hanggang two hundred fifty million pesos depende sa proyekto.
Itong mga kasong, iba't ibang kasong fina-file natin, may kanya-kanyang purpose yan. No? And yung P C C filing, ang main purpose niyan is mapinalize yung mga contractor para mabawi natin ulit yung pondo ng naninakaw nila.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Sheena Torno, S M N I News.